Good morning mga kapigmate. So bali ngayon may pag-uusapan tayo. Bali may nag may nakita akong post, so hindi naman to nagtanong sa atin. So may nakita akong post na ten days old na piglet. ten days old since birth. So ibig sabihin mga kapigmate, dumedede pa sa inahin. So ang problema niya, yung mga biik niya mga kapigmate ay nagtatae. Tapos uh, yung uh, sa pagtatay kasi uh, ng mga piglet ng mga kapigmate, lalo na kung matagal na. So nagkakarasyas na po yung pinakapwit nila. Tapos kung mapapansin nyo yung mga piglet nyo mga kapigmate, pag malala na yung pagtatay nila, uh, ikinakamot nila ng ikinakamot yung puwit nila sa sahig. So yun po, nagresulta yung mga kapigmate ng pagsusugat ng puwit ng baboy o ng biik. So pag ganun mga kapigmate, um, lalo na kung dumedede mga kapigmate. So ang ituturo ko to sa inyo ay puro ano lang to mga kapigmate ha, puro prevention. So hindi nyo kailangan ng kahit anong gamot. Kasi kahit anong gamot nyo dyan, kung hindi nyo naman alam yung dahilan kung bakit nagkakaganon yung biik nyo at hindi nyo rin alam kung paano gawin, o sabihin natin kahit injikan nyo ng gamot, uh, pasakan nyo yung bibig ng biik ng kahit anong antibiotic, na ang dami sinasabi na puro inject mga kapigmate nakikita ko. So kahit injikan nyo yan mga kapigmate, kung hindi nyo alam yung pinanggagalingan ng pagtatay ng piglet, so hindi nyo yan mariris- mariresolbahan o hindi nyo yan magagawa ng solusyon. So ngayon ito, papakita ko sa inyo yung mga pig, mga kapigmate, yung mga ano, yung piglet na nagtatay, ten days old since birth. Ito mga kapigmate, kung makikita nyo yung biik na to na tumatay siya, uh, mapapansin nyo kulay dilaw, ah, parang brown siya na may pagkaputi. So ibig sabihin sa dede yan ng inahin. So mga kapigmate, pag ang biik po mga kapigmate, lalo na't hindi pa nawawalay sa inahin, so hindi po kailangan biik ang gamutin nyo mga kapigmate. So may mga vlog na ako dyan na marami, ko nang, marami na akong ginawang vlog about sa ganyan. Pag dumedede pa po ang mga piglet at nagka-problema mga kapigmate, hindi po yung piglet ang hanapan nyo ng ano o gamutin nyo. Nasa inahin po ang problema niyan. So kung mapapansin nyo, magkapatong yung dalawa, pero yung isa nagtatae. So yan, sabi ng iba, hawa-hawa na raw po yan. So yung mga yan, ganyan mga pigmate. So bali sa tingin ko, ganito mga kapigmate ha, yung pagtatay ng piglet ay umabot ng three to four days ha, maghahawa-hawa na yan. Pero kung unang araw, dalawang araw lang, tapos uh, inadede pa sa inahin, so madali lang po yung gawa ng paraan. So ito mga kapigmate, so makikita nyo to, ito yung mga dumi ng piglet nila. So ito mga kapigmate, pag ganito dumi ng piglet nyo, so ano yan, uh, sa inahin talaga may problema at wala sa biik. So mamaya ituturo ko yan sa inyo kung paano gawa ng paraan. Pero papakita ko muna sa inyo lahat ng picture para may idea kayo, lalo na sa mga nag-aalaga ng biik, lalo na sa mga ten, kalimitan nagsisimula yung pagtatay mga pigmate, three days old.
three days old yan hanggang ten days old pag hindi naagapan. Kasi yung, yung mga ganyan mga kapigmate, pag dumedede pa at nagtatae, so hindi agad-agad mamamatay yan. Pero iba pa rin yung mga piglet na walay na tapos nagtae. Ang tinatagal lang ng mga piglet na walay na tapos nagtae, five days lang ang tinatagal niyang patay na. So ito mga kapigmate ay ano pa lang to, ten days old tas na dede. So makakasurvive pa siya. Ang problema dito mga kapigmate, ang makikita lang dito na problema talaga yung biik ay papayat ng papayat po siya mga kapigmate. Kung lahat na po yan nagtatay, kunwari itong mga to, yan, itong mga piglet natin. Kunwari lahat na yan nagtatay mga kapigmate. So lahat po yan papayat. So magwawalay kayo ng biik na mga labas ang buto sa likod. So ituturo ko pa yan sa inyo. So ito naman mga kapigmate, itong nasa picture na to, kung mapapansin nyo yung puwit ng biik nyo. So yung palibot ng puwit niya, so ang dami ng butlig-butlig mga kapigmate. So yun na po yung mga bakterya na kumalat na po sa katawan ng piglet. So pag ganyan mga kapigmate, yung mga butlig-butlig na yan, yan po ang talagang naniniwala ko na kumakalat po yan o nakakahawa sa mga kapatid. So talagang malalang malala na mga kapigmate yung pagtatay ng piglet niya. So ngayon, so nakita nyo na lahat ng mga picture. So simulan na natin kung paano yan masolusyonan o kung paano natin yan magagawa ng paraan or magamot. O, hindi gagamutin natin na gagamitan natin ng kahit anong gamot ha. Yung prevention lang o sabihin natin na gagawa natin na wala tayong gagamitin gamot. So ito na, pasensya nyo na. Medyo ako kasi mga kapigmate, ah, hindi ko ugaling gumawa ng mga script-script na ano, kung ano lang nasa utak ko, yun ang binablog ko. Kaya pagpasensya nyo na kung nalilito ako. So ito, simulan na natin. So ito, dito tayo sa aking inahin, si Fiona. So may, ito yung mga piglet niya. So bali ilang days na to. Bali seventeen days. seventeen days na to since birth. So ayan yung mga piglet niya. So wala pong nagtatay dyan. So may nagtay man. So ibibigay ko sa inyo yung solusyon, solusyon dyan mga kapigmate. So ito, pagbabasihan nyo lagi dyan mga kapigmate, pag nagtatay mga piglet, inahin nyo. So tingnan nyo kung magandang kondisyon ng inahin nyo. Ang pinakamahalagang check mga kapigmate sa nagtatayng piglet, check nyo itong mga dede ng inahin. So ito mga kapigmate, itong dede ng inahin, dapat hindi ito tumitigas. Yan. So pag nagtatay mga kapigmate ang, ang mga piglet nyo, so una nyo titingnan, kakapain nyo to. So ito, ito ang mga perfect na ano mga kapigmate na pag-aalaga ng inahin. So sabi, para sa akin ha, perfect ha para sa akin. Kung para sa inyo, hindi, ewan ko na sa inyo. So ito, ah, uh, ganito mga kapigmate, hawakan nyo lagi yung mga dede ng inahin. So dapat walang tumitigas dyan. So ito malalambot lahat yan, oh. So ganyan. So malalambot dapat yan. So walang titigas dyan. Kahit dito sa hulihan, dapat ay malambot yan. Walang titigas. Kasi mga kapigmate, pag matigas yan mga kapigmate, dyan nyo makikita, ang problema ng inahin na matitigas yung ganito mga kapigmate, mga dede niya, makikita nyo yung problema sa mga piglet. So nandyan yung nagtatae, nagsusuka mga piglet, nangihina. So nandyan na lahat mga kapigmate, lahat makikita nyo yan.
So paano paano nyo nga paano paano ba ano paano ba natin maiiwasan 'yon? So napakasimpleng ano diyan mga kapigmate, uh, paraan. So unang-una, pag nakita nyo yung piglet nyo na may nagtatae, nagsusuka, nangihina, check nyo laging inahin. Tapos ito mga kapigmate, yung dede niya, pag napansin nyo na, yung parang bato, pag pinipitik nyo o pinipisil nyo, parang bato. So ito, ay si <laughs> mamaya, bablog pa ako. So, ayaw niya magpahawak ng dede, nalalaswan daw siya. So ito mga kapigmate, so itong dede niya, pag nakita nyo matigas yan na parang bato, pag pinipisil nyo, matigas ito mga kapigmate, malalambot, diba? So okay, malambot na to. Dapat ganto ang dede ng inay nyo, lalo na tagpapadede kayo. So pahigain na nga natin to. Ay, ayaw umiga. So ang gagawin nyo dito mga kapigmate, ah, hot compress lang mga kapigmate. So ang ginagamit kong pang hot compress dito, sana nga ba yung uh, basahan? So mayroon talaga ako dito mga kapigmate na nakalaan lagi na pang hot compress ko. So ito, so may basahan ako dito. Ito basahan ng motor ko to. So ito, kaya itong inaano ko medyo makapal siya. Ah, matagal mawala yung init dito. So hot compress mga kapigmate, mainit na tubig, lalagay nyo. Ay, kailangan mga kapigmate yung pagkainit niya, yung parang maligamgam lang. Hindi, hindi nyo kailangan na sobrang init kasi masasaktan yung inahin. Kailangan maligamgam lang siya mga kapigmate. Tapos compress nyo dito. Sabi nito na, eh ano nyo lang sa mga utong niya, eh ganto-ganto nyo mainit. Eh halimbawa, eh ganto-ganto nyo lang yan. So hitan. So ito, kala nyo yan oh. So ayan oh. So malalambot po lahat ng dede niyan. So walang matigas dyan. So ganito lang, habang ganyan, nakatayo. Mas maganda mga pigmate, nakatayo siya. Eh gaganto ko na ito, mainit, maligamgam na tubig. Gaganto-gantuin nyo lang yung dede niya. Yan. Yan, gaganto-gantuin nyo. Yan. Tapos minsan naman mga kapigmate, ah, mayroon dyan na yung dede niya okay naman lahat. Tapos may nakita kayong piglet na nagtatae o sabihin natin may lumambot yung dumi nila at nagkulay. Ganito na nga yung nasa binablog natin na gano'n na rin ang dumi. So hanapin nyo yung piglet na nagtataing yun. So pag masdan nyo, ito napakahalaga nito mga pigmate ha. Kailangan nyo itong malaman. To, hanapin nyo kunwari may nagtatae, kunwari ito, nagtae ito. So ito, nagtae ito. Yung, yung kunwari yung nagtae yung piglet na yun. So ang gagawin nyo, tatandaan nyo yung mga kapigmate. Lagyan nyo siya ng mark o spray nyo ng Convinex. So ang hihintayin nyo naman pagkatapos ng mga kapigmate, ganito ang gagawin nyo. Hihintayin nyo silang dumede. Pag dumede, pag masdan nyo yung nagtataing piglet, kung saan sa dedede. Yun na. Ito mga kapigmate, uh, basic para sa mga marurunong na. At ito naman napakahalaga po sa mga hindi pa po alam yung gantong sitwasyon. Kaya sineshare ko sa inyo para matutunan nyo po. Hindi po tayo nagdadamot mga kapigmate. So, i-share ko lahat ng alam ko sa inyo. So, ganto. Kunwari, yung, yung piglet na yon na nagtatae, dito siya dumedede. Sa, ibig sabihin, ditong side na to may problema. So, doon nyo pupukusan ng hot compress. So, dito nyo lagi pupukusan sa side na to kung saan dumedede yung nagtatae. Kasi mga kapigmate, ang mga piglet na yan, itong mga piglet na yan, Lahat po yan, may kanya-kanya po yung pwesto. Ang ano kasi mga piglet, ang piglet, ang biik kasi pag dumedede yan, kung saan siya tum- nakatapat, kunwari nakatapat siya dito. Yan, nakatapat siya dito, dito siya dumedede. Ito, saka ito, dinededehan niya rin yan, kung alin makakatabi. Tapos minsan sa, sa ilalim. So, ganon. So, ang pipiliin mo lang dyan na dede mga kapigmate, hahanapin mo kung nasaan dyan. So, kung kahit naman huwag mo na hanapin, kung may basahan ka na ano, lahatin mo na tong part na to, kung saan dumedede yung piglet na nagtatae. So, yun mga kapigmate. So, yun lang, sana makatulong sa inyo. So, marami pa pong, ano mga kapigmate ha, marami pa pong cause ng pagtatae ng piglet. So, hindi lang yon. So, marami pa tayong prevention dyan. So, i-share ko rin yun sa inyo. So, sa ngayon, yun lang muna sa pagtatay ng ten days old. So, kailangan mga kapigmate ha, perfectin nyo yung dede ng inahin nyo na hindi matigas. So, ganito lang. So, kung mapapansin nyo, malambot. Malambot. So, pag ma- ma- makikita nyo naman mga pigmate, pag, pin- pag tinusok yung dede ng inahin at matigas na parang may bato. So, M M A, M M M yun. M M M M A, gago. <laughs> M M A yung mga kapigmate. So, nalilito ako, no, utal kasi hindi po tayo nag-i-script mga kapigmate. So, kung anong nasa utak ko, yun lang. So, ayan yung mga piglet natin. So, makikita nyo dito. So, walang nagtatay naman sa atin kasi kahapon pa ako nagpaligo sa kanila. So, wala kasi mapap-, mapapansin nyo naman yan dito sa mga kulungan. Sa kulungan ng piglet kung may nagtatae. So, kahapon pa ako naglinis. So, wala, malinis ang ating ano. So, walang nagtatae sa kanila. So, ito yung mga, kasi dito kung saan dumudumi yung inay, dito rin siya dumudumi. So, ayan ang dumi ng piglet natin, oh. Papansin nyo, buong buo. Kung may dilaw man, buo pa rin. So, yan lang mga kapigmate. Ah, sana may natutunan kayo sa inyo. Pagpasensya nyo na po yung vlog ko, ang pagiging utal-utal ko, ang pagiging um, pawala-wala ko at paulit-ulit sa sinasabi ko mga kapigmate. Pasensya na po. So, sana po nakatulong to sa inyo. Maraming salamat. Ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning. So, yun lang mga kapigmate. Sana makatulong to sa inyo. Maraming salamat po.